Ah, tingnan ko nga. Ano? Um, galing talaga. Kung kailan knockout na kami, tsaka siya gising. Ah, ano? Ano? Galing talaga ni baby, oh. Muntik na di kumasya sa camera yung mukha, oh. Oh. Aba, ba talaga naman na. Ano? Ah, ano? So, ganito na lang tayo forever. Ah, daldalan tayo forever. Ah. Baby girl. Baby girl. Ano? Ano gusto? Ah, ano gusto? Daldalan na lang. Ganito na lang tayo. Ha? Ganito na lang tayo. Ah, saan ka ba nagpakilay? Ah, saan nagpakilay yan? Ah, papakilay din ako. Galing talaga, oh. Tsetsempo talaga. Pagpait nako talaga naman ang mata. Ha? Aswang ba ikaw? Pag madaling araw, gising na gising ka? Ah? Kanina, di ka makabanding, puro ka tulog-tulog. Ah, tulog-tulog. Tulog-tulog lagi. Ah? Galing talaga niyan eh. Hmm. Ano? Ano kailangan mo na na ano na naman iniisip mo? Ah, ano na naman iniisip niyang pokingking na yan? Ah, ano? Ha? Ba, alam ko na yan ah. Ah, alam ko na yung pwesto mo na yan ah. Hmm.